Narinig mo ba yon? Ang nakakapangilabot na tunog mula sa kadiliman. Hangin lang ba ito, o maaari bang ito ay ibang bagay? Isang bagay na hindi kabilang sa mundong ito. Sa mundo natin, may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag. Ang tanong ay, totoo ba ang mga kwento tungkol sa mga ito? Bakit sila nandito? Ano ang hangad nila sa mundo ng mga tao? Ano ang katotohanan sa likod ng mga misteryosong pangyayaring ito? Samahan mo kami sa isang paglalakbay sa labas ng mga bituin habang tatalakayin natin ang mga misteryo ito. Mula sa mga kakaibang pananaw hanggang sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari, handa ka na bang malaman? Sa isang daigdig kung saan ang katotohanan ay maaaring higit pang kakaiba kaysa sa kathang isip. Kaya maghanda ka, at sisikapin nating buksan ito ng sama-sama. Maghanda ka sa isang kakaibang pakikipagsapalaran na mag-iiwan sa iyo ng katanungan sa lahat ng bagay na akala mo ay alam mo. Maligayang pagdating sa isang lugar kung saan ang hindi kilala ay magiging kilala, at ang hindi inaakala ay magiging katotohanan. Ito ay hindi lamang isang kwento, ito ay isang paglalakbay patungo sa kakaibang bagay. Maglakas loob na tuklasin ang hindi maipaliwanag, ang mga hindi maipaliwanag na mga pangyayari. Simulan na natin. Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa Brench TV, ang channel na maglilinaw sa mga misteryo ng mundo. Ako nga pala si Brench, at ako ang iyong gabay sa pagsusuri at pag-aaral ng mga nakakapagdulot ng katanungan sa mundo, ang mga enigma. Dahan-dahan akong tutungo sa iba't ibang lugar at papaunlarin ang inyong kaalaman tungkol sa mga kahangahangang lugar at mga pangyayari. Sa bawat usapin tungkol sa kasaysayan, mga palaisipan, at mga misteryo, kasama ninyo akong hinaharap ang mga hamon ng paghahanap ng katotohanan. Kaya't sama-sama tayong maglalakbay mga kaibigan. Ito ang Brench TV, kung saan ang kawili-wili at kakaibang mga kwento ay inyong matutuklasan. Tara, salubungin at alamin ang mga enigma ng mundo kasama ako dito sa Brench TV. Sundan natin ang yugto ng mga misteryo at paglalakbay. Handa ka na bang maniwala? Mga hindi maipaliwanag na pagtatagpo sa UFO, nakababagabag na mga phenomena. Sa sinaunang panahon, maraming sinaunang kabihasnan ang may mga kwento tungkol sa mga bisita mula sa ibang planeta o mga kalawakan. Ang ilan sa mga ito ay nakuha mula sa mga sinaunang litrato, kwento at likha sa sining na nagpapahiwatig sa presensya ng ibang uri ng buhay sa kalawakan.
Ang mga UFO encounter, o ang mga insidente kung saan ang mga tao ay nakakakita o nakakaranas ng hindi maipaliwanag na mga phenomenon sa kalawakan, ay naging paksa ng malawakang interes at pag-aaral sa buong mundo. Ang ilan sa mga kilalang UFO encounters ay ang mga sumusunod. Phoenix Lights. May ulat ng mga alien gaya ng mga ilaw sa kalangitan sa Phoenix, Arizona na tinawag na Phoenix Lights. Maraming mga saksi ang nagpatotoo sa pagiging totoo ng mga ilaw na ito, ngunit hindi pa rin ito maipaliwanag ng kumpletong pagsang-ayon ng komunidad ng kalawakan. Narito ang kwento. Ang Phoenix Lights ay isang kilalang UFO encounter noong 1997 sa Phoenix, Arizona na nagdulot ng malawakang interes at usapin. Noong gabi ng ika-13 ng Marso taong 1997, maraming mga residente at saksi ang nagulat ng mga makikintab na ilaw sa kalangitan na umiikot-ikot at nagpapakita ng hindi karaniwang paggalaw. Ang mga ilaw na ito ay nakitaan ng iba't ibang mga porma at pananaw, na siyang nagdulot ng labis na pagtataka sa mga nakakakita. Maraming mga tao ang nag-record ng mga ilaw gamit ang kanilang mga camera at video equipment, na nagpatunay sa katotohanan ng mga ito. Ang insidente ay sumiklab ng mga teorya hinggil sa extraterrestrial na pinagmulan ng mga ilaw, at sa kabila ng pagsisikap ng militar na magbigay paliwanag, nananatili pa rin itong isang misteryo hanggang sa ngayon. Ang Phoenix Lights ay nagbigay daan sa mas malawakang diskusyon hinggil sa UFOs at extraterrestrial life, at patuloy itong nagbibigay inspirasyon sa mga kaalaman at interes sa kalawakan at kung ano pa ang maaaring makakatagpo natin sa mga mas nakakaanghang na phenomenon mula sa labas ng ating mundo. Nimitz UFO Incident. Isang kilalang military encounter kung saan ang US Navy ay nagulat ng mga hindi pa identipikadong mga object sa kalawakan na nagpakita ng hindi karaniwang galaw at katangian. Ang mga ulat mula sa mga piloto at tauhan ng militar ay nagdulot ng malawakang interes hinggil sa mga posibleng UFO sightings. Ang Nimitz UFO Incident ay isang kaganapan sa kalawakan noong 2004 na kinasangkutan ng US Navy kung saan ang kanilang mga aeronautical systems operator at mga piloto ay nakaranas ng hindi maipaliwanag na mga pangyayari. Sa nasabing insidente, ang mga miyembro ng Nimitz Carrier Strike Group ay nagulat ng mga hindi pa identipikadong mga obheto sa kalawakan na nagpakita ng mga kakatuwang galaw at katangian. Sa pag-uusap ng mga piloto, kanilang inilarawan na ang mga obheto ay nagpakita ng mga kakatuwang paggalaw at hindi pangkaraniwang kakayahan, na hindi tugma sa anumang kilalang aeronautical technology na mayroon sila sa panahong yon.
Ang diskusyon hinggil sa mga obhetong ito ay lumaganap sa iba't ibang mga platform, pati na rin sa mainstream media, na nagbigay daan sa mas malawakang pag-uusap hinggil sa UFOs at extraterrestrial encounters. Ang Nimitz UFO Incident ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga pag-aaral hinggil sa kalawakan at sa mga phenomenon na hindi pa maipaliwanag. Ang hindi karaniwang mga pangyayaring nangyari sa Nimitz Carrier Strike Group ay nagdulot ng mas malawakang interes at debate hinggil sa mga posibleng pagpapatunay sa kahulugan at katotohanan sa labas ng ating mundo. Rendlesham Forest Incident. Naging kilala ang Rendlesham Forest Incident kung saan ang mga miyembro ng United States Air Force ay nagulat ng pagkakakitaan ng hindi pa identipikadong mga obheto sa kalawakan malapit sa isang military base. Ang Rendlesham Forest Incident ay isa sa pinakatanyag na UFO encounters sa Britanya na naganap noong 1980 sa malapit sa mga base militar ng United States sa RAF Woodbridge at RAF Bentwaters. Sa loob ng ilang araw, maraming mga miyembro ng militar, kabilang ang mga security personnel, nakaranas ng mga hindi karaniwang pangyayari at nakita ang mga hindi maipaliwanag na mga ilaw sa kalangitan. Ang mga saksi ay nagulat ng mga disc-like na mga obhetong lumilipad at nagpapakita ng mga hypnotic lights. Mayroong mga pagtangkang komunikasyon mula sa mga obheto at sa kabila ng mga pagsisikap ng militar na magbigay paliwanag, nananatili pa rin itong isang misteryo. Dahil sa kasong ito, ang Rendlesham Forest Incident ay naging paksa ng maraming mga pananaliksik, dokumentaryo, at mga akda tungkol sa UFO phenomenon at extraterrestrial encounters. Patuloy itong nagbibigay daan sa mga malalim na pag-aaral at debate hinggil sa pagkakaroon ng buhay mula sa labas ng ating mundo at kung ano pa ang maaaring dulot nito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. At ang pinakapopular sa lahat, ang Roswell UFO Incident, isa sa pinakakilalang UFO encounters ang Roswell UFO Incident. Nagdulot ito ng malawakang interes at debate dahil sa mga ulat na mayroong nahulog na flying disc at mga patay na alien.
Falling down, Permian crash up and.
Bagamat inilabas ng hukbong himpapawid ng Estados Unidos ang pahayag na ito ay isang weather balloon, narito ang kwento. Noong 1947, ang Roswell Incident sa New Mexico ay nagbigay ng puwang sa modernong interes sa alien encounters at UFO sightings. Ang pagbagsak ng isang hindi kilalang flying object ay nagdulot ng malawakang interes at speculations tungkol sa extraterrestrial life.
Ang Roswell UFO Incident ay malaki ang impluwensya sa popular culture at sa perception ng tao sa UFOs. Ito ang naging simbolo ng interes at mga pangarap hinggil sa posibleng buhay mula sa ibang planeta at pamumuhay sa ibang mundo. Sa larangan ng popular culture, ang Roswell Incident ay nagdulot ng pagdami ng mga pelikula, mga palabas sa telebisyon, mga libro, at iba pang mga social media na angkop sa UFOs at kwento ng extraterrestrial encounters. Ito ang nagdulot ng paglalabas ng maraming fictionalized versions at depictions ng mga aliens, UFOs, at mga conspiracy theories sa mainstream media. Ang paglalabas ng mga dokumento ng federal na gobyerno at ng iba't ibang mga ahensya ng seguridad katulad ng CIA, FBI, at NSA ay nagbigay daan sa mga teorya ng conspiracy at paniniwalang may mga itinatago ang pamahalaan tungkol sa tunay na kaganapan sa kalawakan. Ngunit nananatili pa rin ang mga teorya ng conspiracy hinggil sa totoong nangyari sa Roswell. Ang impluwensyang ito ay nagbukas din ng pinto para sa mas malawakang pagtanggap ng UFOs at extraterrestrial existence sa lipunan. Maraming tao ang naging mas bukas ang isipan sa posibilidad ng buhay mula sa ibang planeta at nagkaroon ng interes sa pagsasaliksik hinggil dito. Ang Roswell Incident ay nagdulot ng kasaysayan ng interes at curiosity hinggil sa UFOs na patuloy na nananatili hanggang sa kasalukuyan. Dahil sa popular culture at media coverage, ang pang-unawa at perception ng tao sa UFOs ay nabago. Maraming tao ang naging mas open at curious hinggil sa posibleng buhay mula sa ibang mundo at sa mga kaganapan sa kalawakan. Bagamat mayroon pa rin mga skeptics, ang Roswell Incident at iba pang mga katulad na mga pangyayari ay nagdulot ng malalim na impluwensya sa kung paano nakikita ng tao ang posibleng buhay mula sa ibang planeta at ang pagpapaliwanag sa mga misteryosong pangyayari sa kalawakan. Ang mga nabanggit na UFO encounters ay ilan lamang sa marami pang mga kaso ng hindi maipaliwanag na mga phenomenon sa kalawakan na patuloy na nagbibigay inspirasyon at interes sa publiko at mga mananaliksik. Ang mga impormasyon tungkol sa mga insidenteng ito ay patuloy na pinag-aaralan at pinagdedebatihan upang mas maintindihan ang tunay na kahulugan at katotohanan sa likod ng mga misteryo sa kalawakan. Sa kabila ng mga teorya ng conspiracy, marami ring opinyon mula sa mga eksperto at mga opisyal ng gobyerno na nagpapakita ng mga pag-aalinlangan at pagdududa kung ang impormasyon ay maaaring totoo o may ibang paliwanag.
Ang mga misteryo sa kalawakan at ang mga teorya ng konspirasi na kaugnay sa mga ito ay patuloy na nagbibigay ng interes at debate sa madla. Habang patuloy ang pag-unlad ng teknolohiya at pananaliksik, maaaring may mga bagong impormasyon at pananaw na makikita sa hinaharap na maaaring makatulong sa mas malalim na pag-unawa ng mga misteryo sa kalawakan. Sa ating pagtatapos, mahalaga ang pagkakaroon ng kaalaman hinggil sa mga alien encounters at UFOs upang mas mapalawak natin ang ating pang-unawa sa kalawakan at sa posibleng iba't ibang anyo ng buhay. Patuloy tayong magtulungan upang maunawaan ang mga kaganapan sa kalawakan at ang potensyal na buhay sa ibang planeta. Maraming salamat sa pagtutok sa Brench TV. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para sa iba pang exciting na episode hinggil sa mga kaganapan sa kalawakan at iba pang paksa.